Wala raw sapat na ebidensya ang prosekusyon para idiin si dating Pangulong Gloria Arroyo sa kasong plunder. Yan daw ang ginawang basehan ng mga mahistrado para i-absuelto ito. Karamihan sa kanila mga appointee ni C G M A. Umaaksyon si Fritzie Cabial.
Sa botong eleven four, ibinasura ng Korte Suprema ang kasong plunder na isinampa kay dating Pangulo at ngayoy Pampanga Congresswoman Gloria Arroyo. Kaugnay ito sa three hundred sixty-six million peso P C S O fund scam mula two thousand eight hanggang twenty ten.
Dismisses criminal case number S B twelve C R M zero one seven four as to the petitioners Gloria Macapagal Arroyo and Benigno Aguas for insufficiency of evidence. Orders the immediate release from detention of said prisoners.
Walo sa mga bumoto para i-dismiss ang kaso ay mga appointee ni Arroyo. Tatlo naman ang appointee ni dating Pangulong Noynoy Aquino, habang apat ang tumutol, kabilang dyan sina Chief Justice Maria Lourdes Sereno at Senior Associate Justice Antonio Carpio. Ginamit na batayan sa desisyon ang inihaing demurrer to evidence ng kampo ni Arroyo para ipawalang bisa ang mga basehan ng kaso ng prosekusyon.
The court grants the petition for certiorari, annuls and sets aside the resolutions issued in criminal case number S B twelve C R M zero one seven four by the Sandiganbayan on
The, the Supreme Court found that mahina nga yung ebidensya and yung uh, consequence nun is that the accused is acquitted. So it's an acquittal in effect.
Matatanda ang ilang araw bago ang SONA ni Aquino noong July twenty twelve, isinampa ng Ombudsman ang kasong plunder laban kay Arroyo. October twenty twelve, ipinaaresto ng Sandiganbayan First Division si C G M A. At kalaunan ay sinailalim sa hospital arrest sa Veterans Memorial Medical Center dahil sa sakit sa gulugod. November twenty thirteen, ibinasura ng Sandiganbayan ang petition for bail ni Arroyo. August twenty fourteen, naghain ang dating Pangulo ng demurrer to evidence sa Sandiganbayan, pero ibinasura ito ng sumunod na taon. Taong twenty fifteen, nagpasaklolo na sa S C si Arroyo. Nakakuha siya ng status quo ante-order na nagpahinto sa pagdinig sa kasong plunder. At matapos nga ang apat na taong pagkakakulong, pwede nang makalaya ang dating Pangulo. Hihintayin na lang ngayon ang resolusyon ng S C para tuluyang makalaya ang dating Pangulo. Naabswelto man sa plunder, may kinakaharap pa rin kaso si C G M A kaugnay ng dayaan umano noong two thousand seven senatorial elections para tiyakin ang twelve zero win ng administration ticket. Pinayagan naman siyang magpiyansa ng Court of Appeals kaugnay nito. Umaaksyon, Fritzie Cabial, News five.